Ako. O, saan na naman tayo? Wala, nakadami na ako ng video. <laughs> Sige, gala ng gala. Oo, oh. Sasakyan. Dito na tayo sa Bab Al Bahrain, ah. Karating na tayo dito, ah.
Oh, sige, pasok.
Mabaho pala, kaya pala may naamoy. Mabaho ito pala, kanal. Ano na naman? Sarado. Uy, pero ano yan, mga paso. Ay, nako. Nakakapagod din mag ano. Nakakapagod din. Nakakapagod din ng ano. Eh, kay tingnan mo naman yung bitbit ko, ading ko.
Mamaya may discount
<laughs> Yan, guys. <clears throat> Anong oras na tayo? Nahapunan-hapon na kami dito, kagagala.
4:30.
Kagagala. Saan ang papunta na tayo ng Gold City? Ayan, guys. Papunta na kami ng Gold City. Ayan. Gala-gala.
Mayat di dyan.
Ilocano da, Ilocano. Ilocano da. Tawid, tawid. Ang ano ah, hinaharang pa yung mga sasakyan. <laughs> Kargaon. Lapit ng Ramadan.
March 1 ba start?
Oo, March 1. Ha? Buti ka pa.
Lutuan?
Buti ka pa. Eh, kami nako.
Pag magluto,
Tambak-tambak. Oh, ito, hindi nyo type. Hindi nyo yan type. Ayan, mga yan.
Sa isang linggo, isang beses.
Nang. Ano yun?
Tinapay.
Anong bibilhin nyo? Ha? Garter pala. <laughs> Si Rico sabi niya, tinapay daw. <laughs> Nagugutom. <laughs> Tinapay daw, G. <laughs> Aroy ka, ako busog pa.
Alam mo kung hinahanap ko, banyo.
Kinakamot ba o hinahawakan lang? Sobra ka naman, hindi naman kinakamot. Hinawakan lang yung ano niya ata.
Hindi! Nagkamot?
Ay, ganon.
Ginanon, oh. Ano ba yun, babae?
<laughs> Ano, ano? Kung ano nakikita mo, G? Uy. Uy, ate! Ano to? Gold talaga to?
Oo.
Ang gaganda.
Totoo yun. Ang ganda. Dito nga bumibili sila amo.
Mm.
Maganda yan siya. Maganda dyan kasi Gold City na binibili natin.
Parehas lang.
Pero depende sa suki.
Mm.
Ah.
Ang cute, no?
Cute ba?
Pero mahal yan.
Mahal yan, mabigat yan. Nasa 500 yan.
Oo. Mahal yung mga yan ganyan. Mahal kasi ang bibigat yan, di ba?
Oo. Pero yun yung mga, kung maganda yan, yung mga amo mag-ano.
Mm. Ayan, oh.
Ah, oh.
Makipag-usap. Ayan, oh, ring. Ring, aling, aling, ling, linggong. Oh. Hindi, saglit nga, Nicole. Saglit nga. Papagod ako. Uy. Ay. Nasaan ang mga kasama natin? Ala, nagharang-harang na sila. Tapos yung mga tao pa nagtatawiran, kanya-kanya. Ano naman, sana naman sila pumasok. Yan guys, mga gold. <clears throat> Mga uniform pala dito, oh. Ang ganda ng mga uniform, no? Kanan nurse naman pala tong uniform.
Hindi, pangkalahatan.
Bongga rin, ano, yung mga ganyan style na kanan nurse, tapos panan mga kadama, di ba? Cute. Parang ano ka lang.
Yung ano, yung mga maraming, marami sila sa bahay.
Hindi, dati, dito pumunta si
Dito, dito. Oo, dito.
Ito mga ano, magkano kaya, oh? Ilang pirasong laman?
Ate, doon ka sa Ramis.
Sa Ramis kaya.
Doon ka dito.
<laughs> Hindi, mamaya dadaan din kami doon ni Sheila. Dadaan kami mamaya sa Ramis.
Akala ko nag-Ramis na kagabi.
Oo.
Akala ko nag-Ramis na kagabi.
Mayroon nga akong bibilhin na kasil kasi yung 5 dinar 500 lang na ano siya. Ang laki ng bedsheet niya, G.
Ha? Alam mo ate, yung nila sa Pilipinas, yung mainit daw.
Isa. Hindi siya makapal, G.
I-cover mo.
Hindi siya makapal.
Ano naman?
Katamtaman lang siya. Tapos may yung pangbalot ba sa bed. Tapos pangkumot. Tapos pangunan.
Marilia, pag nag-order ka nga ng sa Temu ng ano, yung pang pin, orderan mo ako.
Nana, ate. Pinang.
Yung pin ng ano, kasi pin sa hijab.
Kailangan pag nag-order tayo yung isang, kaya nga 14 dinar kasi eh.
Hindi siya. Kaya nga, may minimum eh, kaya
Kaya dapat mag ano kung may mga order, i-collect na muna yung order tapos ano.
Oo.
Hindi, tingnan ko rin ko si kuya mo may i-order siya.
Kaya hindi, kailangan isang araw lang. Kasi pagka matagalan, oo, mag-iiba presyo.
Bukas, iba na rin. Dapat pag mag-ano ka, sis, tapos may mga ganyan, tawagan mo na kami isa.
Promo.
Okay, tapos may order ka.
Oo, kasi ano man yun, may oras yun.
Okay.
Okay, madam. <laughs>
<laughs> Pag hindi mo ginawa yan, lagot ka sa akin ka.
Okay, madam.
Ayaw nila ng tingin. Ano ba yung meter? Sa taas, sa taas.
Ayun, ayan, oh, pwede naman di, hindi ba pwede ng 1 meter like that?
Maliit. Ito, 700 oh.
This one you make by meters, right?
Ate, ayaw ko ng itim. Puti.
Right? Yeah, this one.
Oh.
Right?
Oh, this one, no.
Right or no? Right or left?
Right or wrong?
Left.
<laughs> Right or left?
Nagmi-meter nga, narinig mo. How much 1 meter for this one?
G. Tatlo na ng mga bugok.
Yeah.
Ilang meter ba?
How much?
Oh, di ba?
Baka ganyan yung tsura ko, te, palitan mo!
Bakit? Ang pangit.
1 dinar.
Isa pa.
5 meters, so 1 dinar.
Bakit ganyan? Si Ate Mercy.
Pasok.
There, oh, the other one have already.
Sasama ko?
Brother, have open.
Bakit pang?
Ulit.
Bakit iba yung ano, yung face reaction pa, iba?
Bakit ba? Ano ba gusto mong peace?
Tingnan mo itsura ko.
Hindi pa, pag nagalaw kasi. Pag nagalaw yung kamay ko.
Ay, kang gulo-gulo nyo. Come with me.
Yan.
Diba? Pag nagano yung kamay ko, nagano siya.
Nagpe-face ano.
Wala ba yung naka? Meron kaya din sa Temu yung bundle-bundle ng mga tela, di ba?
Oh, tingnan mo din.
Ganito mga ginagamit din ni Amo, mga gani-ganito, gani-ganito. Oh, ang dami dati naka-stock na ganun. Tapos nakatambak.
Ganyan. Di ba ganyan yung ginagawa nga na?
Kasi nagtatahi siya. Alam mong ginawa, ilagay sa plastic, may kumuha.
Hmm? May ganyan din. Di ba ganyan natin?
Ang dami mga ganyan-ganyan, o iba-iba, ganyan. Tapos mga sinulid na ganyan, yung
Naputol pala yung sa telepono ko. Kahit yung sa alaga ko, naputol din.
sa akin.
Sa telepono.
Dinala ko yung ano, yung bracelet ko na putol saka yung ano, yung nawala. Tatanungin nga natin mamaya kung magkano.
Bakit papaputol? Ah, papapalitan mo na.
Hindi, tatanungin muna. Yung bracelet, 'di ba? Naputol siya, nandoon yung kaputol tapos may kulang pa siya eh. Kasi umiksi siya eh.
Di ba yung pinaayos na natin yun?
Yung oo, 'di ba dati na ano siya na putol 'di ba dati tapos pinaayos natin 'di ba? Naputol ulit. Tapos may nawala ata siya na parang isang size na wala kasi parang sumikip siya eh.
Tapos, sabi ko sa'yo, benta mo na lang.
Yabes. Palitan mo na ng bago.
Eh, paano yun? Eh, putol. Okay lang yun.
Ano, punta na kayo ng ano, Gold?
Sige na, gusto ko na umupo.
Labas na tayo. Labas muna tayo.
Kaya nga punta na tayo sa Gold City, Garod. Saan na tayo? Saan ba tayo dadaan?
Dito. At ako'y uwi na rin.
Uwi ka na. Andito oh. Ay, Ate Rosie. <laughs> Ang dami kasing bitbit. Kawawa naman namin bitbit kasi. Oh, pang bata oh. Pang baby.
Hindi ko alam na ano yung arthritis niya. Arthritis.
Nicole, pumayat ka talaga. Ha? Pumayat ka.
Exercise. Tama. Tapos, bili ka nung soft drinks na Tam. Ano kan? Tam ang pangalan.
Para saan?
Ha?
Para?
Diet siya.
Ako, tinataba ko yung mga maraming trabaho eh. <laughs> Tinataba ko yung daming trabaho.
February ko na kausapin yung ano.
Yung?
Yung kinuhanan ko ng singsing dyan, oh.
Yung dati kinuha ko, hindi ko na nabalikan yun eh, nung nag-COVID.
Ay, sa akin nga ni, 1 year, 3 months.
Okay pa rin?
Kung ngayon pa sila, binago yung ano, binago nila yung resibo. Pero iwan ko ngayon kung papayag pa sila sa parang kasi nga umuwi na ako.
Yung sa akin, matagal na yun. Yung noon pa yung nandito pa si Marlene.
Basta may resibo ka.
Wala na yung resibo ko, hindi ko na alam.
Ay, basta may resibo.
Sa bagay, 5 dinar lang naman nahulog ko doon, pero sayang din.
Ay, hindi na nahulog ko dyan.
Nasaan na si Ate Mercy?
Ayun o si Mercy! Si Rosie ang wala!
Si Rosie ang wala.
Nandito na rin sa likod. Ha?
Flamingo ka, no?
Flamingo?
Gold City, te.
Hindi, sabi ko banyo.
Ay. <laughs>
Kaya nga, banyo sa Flamingo.
Tara, punta tayo sa Flamingo.
Ah, o sige, sige. Malapit naman na rin doon, di ba?
Sige, girl, mauna na.
Ikot na. O sige, ding.
O sige, te, ingat.
O
Sige, 28 na lang.
Bye-bye.
sige. O sige.
See you.
Sa 28 na lang ulit.
Oo. Oo.
Message na lang, alam mo naman yung sa GC.
Oo, dito yata. Uy, wala ako doon.
Dito, dito.
Wala ka sa GC.
Umalis siya eh.
Bakit?
Nandoon
Lumayas.
Nandoon ka dati, di ba nung kasama ka ng paluwagan, sabi mo, ate, mag-out muna ako kasi ganito, ganito.
I-contact to, ah, sige, manang.
Sino ba yung,
Intuno ko lang tan.
Sige, sige.
so sino ba next? So sino susunod?
I-contact to lang tan, ah, taga uno.
Ah, si Nicole.
Sino ba ang mga yung kasali, Mare?
Si Nicole ang kasunod, tapos si Madam, kasi si Madam sana number 2, ayaw naman ni Madam. Tapos si Madam, tapos ikaw number 4, di ba? Ikaw, tapos si Lukring, tapos number 6 si Sir, number 7 si Mercy, number 8 kaibigan ni Mercy daw. Ay, yung kasama niya ata, yung asawa niya ata.
Number 9, ikaw.
Number 9 ako.
Gusto nga ni Sir din yung number 4. Sabi ko, wala, nasa kay Ate Rosie na eh. Kaya nga ginlagay kita ng number 6 kako kay Sir dahil nandoon ka sa last eh. <laughs> Sabi niya, "Usapin mo si Rosie." Sabi ko, "Ay naku, kailangan din niya yun." Sabi naman ni among babae, "Sige, palit na lang tayo." <laughs> Sabi naman ni among babae, sabi naman ni Sir, "Sige, wag na."
Ate, tignan mo.
<laughs> Kaya nga. Kasi kaya trang kinuha ni among babae kasi para nga sa tamang-tama ng aid.
Sa akin kasi pang ano ko yung tingnan ko kung makapag-flexi.
Tamang-tama sa aid, pambigay niya sa amin. <laughs>
Itanong mo, Maria, kung anong oras sa hapon. Para alam ko yung kung anong oras. Baka doon pagkatapos na ng motor. Kasi Sabado din doon.
Eh, Sabado rin. Ewan ko sa kanila. Ayan guys, napagod na kaikot-ikot. Paliit tayo ng paliit ah. <laughs> Pabawas ng... Ha? Saan?
No? Kabila, diretso.
Nalito na kayo, nalito. Ayan guys, pahinga muna. Ayan, papunta kami ng Gold City. Ayan, bye-bye guys.